Morning po. Sa mga nagtatanong po paano maka-order nitong singsing, ay punta lang po kayo talaga sa description ng video ito. Lagi ko pong sinasabi yon para hindi po kayo nagko-comment kung saan makaka-order. Sa bawat video ko kung may pinalilimusan po ako, sinasabi ko po na kayo po ay pumunta sa description box ng video at pindutin lang po yung link para ma-redirect po kayo sa aking Facebook o kaya sa items tulad nitong singsing. Yan po ay manggagaling po yan sa TikTok. Yung Saint Benedict ring na yan, napakaganda ng mga singsing. So halagang 188 lang yan. COD at free shipping po yan. Napakalakas na pang protection po yan. Oh, sa halagang 188, meron ka ng magandang singsing. So yun, sa mga nagtatanong po, yun ang masasabi ko. Punta lang po kayo sa description box ng video para kayo po ay maka-order dahil COD po yan. Pagdating ng items, babayaran po ninyo yan. At hindi po yan magmumula sa akin, kundi sa TikTok. Oh. At sa mga gusto naman ng aklat ng Saint Benedict, ganun din, punta rin po kayo sa description box. At ganun din, may medalya rin po. Tulad nitong medalya, yan medalya na yan ay halos 75 pesos lang, napakaganda, stainless. So yun, yan po ay malakas sa mga pamprotection po sa disgrasya at kapahamakan. Oras na binanggit niyo po yung dasal niyan, ay protektado ka sa kampo ng dilim, sa gawang taong masama tulad ng mga kulam, barang, elemento, tigal po, sumpa, palipad hangin, ligtas ka po niyan. Yun. So yun, punta lang po kayo sa description box ng video ito. Pindutin ang bawat link doon para maka-order kung alin ang gusto nyo po, medalyon, aklat ng San Benito o San Benito na singsing. Ganyan. God bless.